Ayun, what's up mga ka-Strong Chicken? Welcome back sa panibagong episode ng Strong ChickenTV. Ayan. Ayun, what's up mga ka-Strong Chicken? Welcome back sa panibagong episode ng Strong ChickenTV. Ayan, ito mga ka-Strong Chicken. Nandito tayo ngayon ulit. Nandito ako sa aming backyard, sa maliit na manukan. So, ipe-flex ko lang yung mga ano namin, yung mga una kong pinakita nung una kong video. So, malalaki na sila ngayon, mga 5 months and a half or magsi 6 months na to. So, ipapakita ko ulit sa inyo mga ka-Strong Chicken yung progress o yung paglaki ng ating mga stag. Stag na yan kung tawagin. Alright. Ayun ha. Paki-ano na lang mga ka-Strong Chicken nga pala. Paki-subscribe na lang nga pala yung YouTube channel ko. Paki-like and share na rin, and then paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo o lagi nyo mapapanood ang aking mga bagong upload na YouTube. Mga Bagong upload na videos ko nga pala.
Tanga talaga.
Ayun. Ayun mga ka-Strong Chicken. Ito nga po pala yung ano, yung nakaraang pinakita ko. Yung mga 4 months old natin. 3 and a half or 4 months old. Going 4 months old. Yung una kong pinakita sa video. So mga ka-Strong Chicken, ito na sila ngayon. Ito na. Alam nyo, ito 5 months and a half or magsi 6 months siya. Ayan mga ka-Strong Chicken, ang gaganda na nila. So pulang-pula na yung mata. Tsaka maganda na yung kulay, yung balahibo. Ayan. Mga ka-Strong Chicken. Ganda na yung balahibo. Ayan, ayan. Papakita ko yan. Ano itsura nila, mahaba pa ah. Ito na yung mga palahi natin. Ito is, ito nga po pala yung linyada nito is high action pure na lalaki yung tatay niya. Tapos pure golden boy sweater yung nanay. So ayan na. Ayan na yung itsura niya. Ayan. Medyo nakikiliti pa sila mga ka-Strong Chicken, pero kilong-kilo na yung katawan nila. Maganda na. Siguro mga 7 months maganda na to. Lalong gaganda na to mga ka-Strong Chicken. Ayan oh. Tignan nyo ah. Grabe. Ganda ng mga itsura nila. Medyo bulto na katawan. Maganda na rin ang buntot. Medyo sa golden boy sweater. So ito na yung mga ano, yung mga nakaraang vlog ko sa video na pinakita ko na 3.5 to 4 months. Ito 5 months old na sila ngayon. Malalaki na. Halos mga isang buwan pa.
Babara ko na sila. Ito, ano to? Ito yung mga dalusapi namin, yung high action na naka-cross sa Golden Boy is ano to? 10 ito. 10 dalasapi. Tapos may mga mahiyain. Ayan, ito ha. Pinapakita ko lang mga ka-strong chicken yung progress ng mga paglaki nila. Ayan. Ganda. Gandang manok. Ganda. So malalaki na sila. Ayan. Ayan. Mapula mo. Mapula yung mata. Gandang manok. Ayan. Ayan, mga ka-strong chicken ha. Ito. Okay na okay na sila. Kilong-kilo na. Mga isang buwan pa or 3 weeks, 2 weeks, talagang barako na sila. Pero naglalaban na sila mga ka-strong chicken, lumalaban na. So, konti na lang to. Ito yung mga palahi namin. Ayan. Ayan na. Papakita ko pa iba para makita nyo yung progress na malalaki na sila. Alright. Ayan, mga ka-strong chicken ha. Bali, ito pa ulit yung isa. Yung kapatid ng unang pinakita ko. Ito, mas mga ka-strong chicken ha. Ito, ha. Mga ka-strong chicken, ito, mas malapad to. Mas maganda hipo nito. Pero parehas lang naman sila. Siguro mas maganda lang katawan nito. Ayan. Kapatid to. Mga ka-strong chicken ha. Kapatid to. Yung una kong pinakita. So ito sila. Gaya nga ng sabi ko mga ka-strong chicken is ano to? 10 yata sila na dalasapi. Yung naka-cross sa Golden Boy, yung high action at broodstag namin, tsaka yung babae is pure Golden Boy ito. Ito is yung mga palahi na namin na nabili ko yung nanay, yung trayo, yung nanay at tatay nito, yung trayo kay Sir Mark Calixto ng Lipa, Batangas. So yan. Trayo yan. So ito na yung mga palabas namin. Ito na yung F1 na. Magagandang manok. So kamukha rin ng tatay. Ayan, pikom. Tapos yung mga mata niya, pulang-pula, mga ka-strong chicken. Real na real. Is this for real yan?
So ayan.
Mga ka-strong chicken. So may ano, laging may banderahan. Katulad ng broodstag namin yung tatay, kuwang-kuwa niya yan. Ganda. Yung kulay niya, nakuha talaga yung kulay niya sa Golden Boy, sa nanay. Yan, parang orange na, parang mapongkang-pongka na yan. Tapos yung mga paadala sapi. Pero, mga ka-strong chicken, Nagde-dirty yung ano niya, feet. Ayan, oh. Pansinin niyo, oh, dilaw yung paa dito, pero to nagde-dirty feet. Ayan. Ayan, nagde-dirty feet. So, gawa ng sa high action hatch. Ayan, sa high action hatch. So, magagandang manok, mga ka-strong chicken. Actually, mga 5 months or 5.5 months, going 5 months na sila. So, talagang magaganda. Ayan. Magagandang manok. Kapatid ito ng isa kong pinakita. So, sama. Yung mga mahiyain o yung itim ang paa yan, mahiyain. Papakita ko rin. Yun ang mga kamukhang kamukha ng ano, broodstock namin. Kamukhang kamukha yan. Mga ka-strong chicken, ha. Malakas ang manok. Ayan, mga ka-strong chicken, ha. Pinapakita ko lang yung progress, yung palaki ng ano, ng aming mga palahi, ha. Progress to. Siguro next month ulit. Mga ka-strong chicken, lagi ko naman ano, nag-update naman ako. Next month ulit, ibibideo ko kung malalaki na sila. Naglalaba, actually naglalaba na sila. Siyempre mga ano, pinaparisan namin na ano. Mamaya iikot ko. Papakita ko mga nasa 3x3. 3x3. Ay mga ka-strong chicken, ha. Mahaba pa, ah. Ito, kahuhuli lang kasi sa 3x3 eh. Naka 3x3 sila. So, pinapalo na ang barako yan. Grabe. Gandang manok. Yan, banderahan. Ayan. Mga ka-strong chicken. Okay, papakita ko pa iba mga ka-strong chicken. Malakas ang manok. Okay.
Bola lang yan.
Ayun, what's up mga ka-strong chicken? Ito, another video, another ulit ano. May isa pa ulit na mahiyain namin. Ito is yung kapatid na pinakita ko. Kapatid to, mahiyain din. So, straight hatch. So, nakakross to sa Pure High Action by Pure Gilmore. Kaya yan. Gaganda. Kamukhang kamukha sila talaga ng broodstock namin. Mamaya, ipapasilip ko yung broodstock namin para makita nyo lang na kamukhang kamukha. Kaya, ito, medyo may pagka mapula siya. Ayan, mga strong chicken, grabe. Ito, medyo may pagkamatapang to, nanunuka ito. Ayan, oh. Tignan nyo mga ka-strong chicken. Ayan, oh, grabe. Suwabing suwabe, oh. Oh. Malakas ang manok. Ayan. Grabe. Kita nyo naman. Going 6 months or magsi 6 months pa lang sila. Ang ganda na. Ayan. Tignan yung mga mata niyan. Yung mga mata niyan. Nagliliyab mga ka-strong chicken. Malakas ang manok. Kita nyo naman. Tapos dark leg.
Totoo yan.
Ayan, dark leg.
Dark leg, yan. So, eto. Sabi ko nga sa inyo, mga ka-strong, unti-unti papasilip ko yung progress or yung paglaki ng mga stag namin. So, ito isusubukan din namin sa pit. Titignan namin kung magpapanalo. Subukan namin. Pag nagpapanalo, then kung sino yung mga gustong ano, mag-avail next season, siguro magpaparami kami. Kasi marami kaming ano, marami ring ano, mga kapatid tong babae. Asan ba? Siguro ano to eh, mga ka-strong chicken. 8. So, pwede kong ibalik sa tatay. O kaya may nabili akong bagong ano eh, mga ka-strong chicken eh. May nabili nga pala ako, yun nga pala, sa susunod na video ko nga pala, sa susunod na vlog ko, iba-vlog ko naman or i-video ko naman yung nabili kong bagong kay William D na pure sweater. So, ipang-infuse ko rin yan. Pwede ko doon ibangga itong mga kapatid nito. Siguro by November, December. Papasok siya sa ano, national yan, sa national. Yan. Pwede sa national. Kasi mga bata pa, mga 5 months, 6 months. Siguro December, ano na sila? 8 months pwede na. So, ito yung mahihain ha. Susunod na, mga strong chicken, sa susunod ko na lang na content yon. So, ang content ko lang ngayon is ang video is pakita ko lang yung progress, yung paglaki ng mga stag namin. Ayan ha. So, ayan. Grabe. Poging-pogi, mga strong, tapang ng mukha. Gawa na't pure ano to eh. Straight hatch. Ayan oh. Grabe. Lalo pag nag 7 months, 8 months to, mga strong chicken. Ayan oh. Pulang-pula yung mata. Grabe yan. Tapos mahihain. Ito yung kapatid. May isa pa eh. Medyo bata pa. Kaya medyo parang na-late ano siya. Late maturing. Ito yung dalawa. Pero itong mga pinakita ko, mga ka-strong chicken ha. Yung mga pinakita ko ngayon, yung mga dalasapi tsaka itong mahihain is naglalaban na sila. Naglalaban na. Matatapang na. So, mga 7 months, ayan. Kasi ano na sila eh, hina-hardening pa na namin eh. Yun nga po, ayun nga po, ano, nga pala mga ka-strong chicken, papakita ko rin nga pala yung talisayen, yan. Yung talisayen is napakita ko na rin yung nakaraan. Ang nanay nun is Gilmore, ang tatay is High Action. So may lumabas sa talisayen. Throwback, malaki na rin. Malaki na rin. Ayan, mga ka-strong chicken. Grabe, suwabe, popogi. Malakas ang manok. Oh, lumalaban na. Mga lumalaban na. Ito, mga ka-strong chicken nga pala, ito yung talisayin namin. Ito yung talisayin namin na anak to ng mahiyain, nagulat din kami. Kurt, unti-unti mo lang, huwag mo biglain. Mga ano yan. So ito, talisayin namin. Kapatid to ng mahiyain kasi ang tatay nito is, ang nanay nga pala niya is golden, yung ano, pure na Gilmore.
Gilmore ba? Ay, sa ano, pure golden boy pa lang nanay. Tapos, ang tatay niya is high action. So, may lumabas sa talisayin. Actually, mga ka-strong chicken, tatlo to eh. Dalawang lalaking talisayin. Tsaka yung isang babaeng talisayin, ayun. Gagamitin ko yon, maganda yung talisayin. Para siyang Paul Spark Gray. So, papakita ko sa inyo. Ito naman yung talisayin namin. So, ganun pa rin. Banderahan, mga ka-strong chicken. Banderahan. Tapos, ayan. Pansinin mo, yung mata. Pulang-pula rin yan. Pulang-pula rin yan. Matigas din yan. Malaki na rito. Medyo malaki ito. Mataas to. Ayan. Ayan ang mukha niya. Ayan, pulang-pula yung mukha niya, mga ka-strong chicken. Ayan. Tapos mahaba, tapos dalasapi. Dalasapi siya, mga ka-strong chicken. Oh. Ayan. Pinapakita ko lang naman yung progress. Yung monthly, ano nila. Lumalaki. Ayan. Pulang-pula yung mukha. Oh. Ayan, mga ka-strong chicken. Pulang-pula. Ayan. Ito. Ito. Napakagandang manok to. Maganda rin manok, talisayan. Ito, pinapakita. Ito yung talisayan namin. Tatlo to, mga ka-strong chicken. Oh. Nakita ko lang din. Sinama ko na sa content para makita nyo rin. Actually, para ano, makita nyo rin yung talisayan na babae. Nagtataka rin kami para throwback. Hindi ko alam kung throwback eh. Pero magandang gamitin eh. Ayan, mga ka-strong chicken. Malakas ang manok.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayun. Ayun. Mga ka-strong chicken. Mainit na. Mainit dito sa binablog ko sa pwesto ko. Pero at least maganda para kitang-kita nyo, mga ka-strong chicken. Ito actually, ito nga po pala yung sinasabi ko, mga ka-strong chicken, ha. Nakapatid ng talisayin dalawa. So ang tatay nito is pure high action. So ang nanay nito is pure na gold na Gilmore. So ito lumabas. Para siyang ano, mga ka-strong chicken. Para siyang Jogod Gray ang kulay niya or parang Paul Spark Gray na medyo light. Ang ganda. So pwede ko siyang gamitin materialis. Titingnan ko pa. Medyo mga ka-strong chicken, medyo nakikiliti pa. Kasi medyo ano pa lang to eh. 5 months or 6 months going. Pero ano na siya. Ganda. Para siyang Paul Spark Gray ang kulay or Jogod Gray. Pero ang paa niya is itim. Green leg. Ayan. Green leg siya. Green leg. So ayan. Ganda. So gagamitin namin to. Pulang-pula din yung mata niya, no? Ayan, no? Tignan nyo mga kay Strong Chicken. So magagamit ko itong materyales. So pwede ko siyang i-back to papa. Tignan ko kung ano magiging labas niya. Kasi magiging ano siya. Pag binalik ko sa papa, Back to Papa dun sa high action namin. So 3/4 high action, 1/4 na Gilmore. So masusulido yung hatch niya. Yung kulay, hindi ko lang alam kung lalabas pa ulit ng may talisayin or ano. So malalaman to by next year mga ka-strong chicken. So aabangan natin yan. Ako natutuwa rin ako. So sabi ko parang throwback mga ka-strong chicken. Hindi ko alam eh, nagulat ako. Kasi mas nakakaalam nito yung breeder sila Mark Calixto kung ano talaga yung ano. Pero eh, sila lang ang lumabas pure. Maganda rin naman, magandang inahin, magandang pulit. So gagamitin ko siya. Nag-iisang talisayin namin to. Ibabalik ko sa tatay. Tignan ko kung ano yung magiging maganda ilalabas ng mga anak. Pero hindi ko siya ibabangga sa kapatid sa kapatid. Ayoko nung hanggat maaari mga ka-strong chicken. Ayoko nung brother meeting, brother sister meeting. Gusto ko back to father, back to mother. Ganun lang ako. Ayoko masyadong umano yung ano, dugo nila. Kasi magkakaroon ng mga deformo, yung magkakaroon ng mga diferensya, alam niyo yun, pagka ano, ito ang ganda oh. Mga ka-strong chicken, oh. Ganda. Pulang-pula yung mata. Ayan, pulang-pula yung mata. Grabe. Talisay, magandang inahin to. O kaya, mga ka-strong chicken, pwede rin naman bumili na ako ng ano, parisan ko siya ng talisayin din or yung gray din. Plano ko kasing ano, mga ka-strong chicken, pumunta kay Sir Daryl ng Doms 512 Game Farm sa may Tanauan, Batangas. Kasi nakita ko yung mga Paul Spark Gray, yung Paul Spark Gray niya, ang gaganda. So balak kong kumuha ng kahit brood ano doon, brood stag, makakuha. So pwede dito ko rin ibangga. Ayan. Makikita nyo rito mga ka-strong chicken, yung progress nito, yung mga palahi nito. By next year siguro. Sana maka-avail ako doon kay Sir Doms ng 512 Game Farm, Doms 512. Kaya mga ka-strong chicken, na pinakita ko lang ha. Yung talisayang kapatid, inahin yan. Pwede kong gawing hen. Maganda. Maganda buntot. Maganda sukat ng paa. Manipis. Kipis lang siya. Pencil fit. Ayan. So maganda talaga. Ayan. Maganda siya mga ka-strong chicken. Ayun lang mga ka-strong chicken. Malakas ang manok.